Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang mga anak ni Nadia Montenegro kay Boy Asistio at kay Baron Geisler. Ano na kaya ang mga narating ng mga anak ng actress ngayon? May sumunod ba sa yapak ng actress na pinasok na rin ang mundo ng showbiz? At paano kaya nakilala ni Nadia ang ama ng kanyang mga anak? Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang actress na si Nadia Montenegro ay may walong anak. Ang pito ay anak niya sa kanyang namayapang partner na si Macario Boy Asistio Junior na dating Caloocan Mayor, at ang isa ay anak niya sa isang aktor at entrepreneur na si Baron Geisler. Pero bago natin kilalanin ang mga anak ng actress, ay alamin muna natin kung paano umusbong ang pagmamahalan ni Nadia at ng kanyang partner noong late nineteen eighties sa kabila ng malaking agwat ng kanilang edad. Ang actress ay isa sa stars noong mid-eighties na kasali sa second batch ng Regal Babies at ang kanyang partner na si Boy Asistio ay ang mayor sa panahong iyon na ang nagpasimuno ng bonggang Santa Cruzan. Dahil sa taglay na ganda ni Nadia ay nabighani sa kanya si Boy at pinadalhan siya ng bulaklak noong thirteen years old pa siya dahil buong akala ni Boy ay sixteen years old na ang actress sa panahong yon. Kaya nung nalaman ni Boy na thirteen years old pa si Nadia, ay natigil ito sa pagpapadala ng bulaklak. Taon-taon ay sumali si Nadia sa Santa Cruzan at nung sixteen years old na siya ay nagpursige ng nanligaw si Boy sa kanya hanggang nakuha na ni Boy ang pagmamahal na kanyang inaasam-asam sa aktres. Sila ay nagsasama na sa isang bubong noong eighteen years old na ang actress at nagkaroon ng anak. Kahit na nagmamahalan sila sa isa't isa ay hindi sila pwedeng ikasal dahil hindi pa hiwalay si Boy sa una nitong asawang si Veronica Jones na isa ring actress at kapatid ni Jaclyn Jose. Saad ni Nadia na ito ay mahirap na desisyon pero tinuloy pa rin niya kasi nahulog na ang loob niya kay Boy. At maayos naman daw ang relasyon ni Nadia sa isa pang pamilya ni Boy sa Amerika at naging maayos din daw ang samahan nila ni Veronica. Ngayon ay kilalanin na natin ng lubusan ang walong anak ng aktres kung saan ang pito nito ay anak niya sa kanyang namayapang partner at ang isa naman ay anak niya sa aktor na si Baron Geisler. Alyssa Asandra o Isa ay ang panganay na anak ni Nadia at Boy. Siya ay nag-aaral sa Centro Escolar University na kumuha ng kursong Doctor of Dental Medicine at siya ay may asawa na na si Mac London. Alina Alexandria or Ina. Si Alina ay ang pangalawang anak na nakapagtapos ng kolehiyo sa C E U din at kumuha ng kursong Mass Communication Major in Broadcasting.
Siya ay sumunod sa yapak ng kanyang ina kung saan pumasok siya sa showbiz noong two thousand six. Siya ay makikita rin sa telebisyon hanggang ngayon at ang kanyang iba pang pinagkakaabalahan ngayon ay ang pagbablog. Siya ay naging parte sa mga serye na Mga Mata ni Angelita, La Vendetta, Real Love Twin Hearts, Maria Mercedes, On the Wings of Love, F P J's Ang Probinsyano at Ang Daigdig Ko'y Ikaw. Ang actress na si Ina ay na-link noon sa mga actors na sina Mark Herras at Derek Ramsey. Si Ina at Mark ay naging magkasintahan ng limang taon lamang at naghiwalay noong July two thousand thirteen. Si Ina at Derek naman ay na-link noong November two thousand thirteen, pero sinabi ng actress sa isang panayam na sila ay magkaibigan lamang at hindi pa siya handa sa panahon na yon na pumasok muli sa isang relasyon. Si Ina ngayon ay may asawa na na si Waldolf Bully Carbonell at sila ay ikinasal sa isang intimate civil wedding ceremony noong August eight, twenty twenty-two sa Muntinlupa City Hall. Aliana Alessandra or Yana. Si Yana ay ang pangatlong anak na kumuha ng kursong Culinary Arts sa International School for Culinary Arts and Hotel Management. Pinasok na rin ni Yana ang mundo ng showbiz kung saan makikita siya sa mga serye na Wagas at The World Between Us at sa mga pelikula na Just the Three of Us at She's Dating the Gangster. Siya ngayon ay may-ari na ng restaurant at isa rin siyang chef. Anika Alandra. Si Anika ay ang pang-apat na anak na kumuha ng kursong Political Science degree sa Centro Escolar University din. Siya ay aktibo rin sa show business katulad ng kanyang ina at mga kapatid kung saan makikita siya sa mga pelikula na one hundred Tula para kay Stella, Amnesia Love at Indak. Antonio Alexander o Xander. Si Xander ay ang panglima at ang nag-iisang anak na lalaki na nakapagtapos ng pag-aaral sa Far Eastern University sa kursong Political Science. Siya ay mahilig sa sports gaya ng basketball at biking at mahilig rin siya kumanta at mag-travel. Samantha Grace. Si Samantha ay ang pang-anim na anak na nag-aaral sa San Beda University at kumuha ng kursong Civil Engineer. Siya ay mahilig kumanta, tumugtog ng gitara at mahilig sumulat ng kanta. Noong two thousand seventeen, si Sam ay nag-audition sa isang season ng reality singing competition na The Voice Teens at kumanta siya ng Huwag Ka Nang Umiyak by Ebe Dancel. Ayesha or Yisha. Si Yisha ay isang K-pop fan at siya ay may mental health struggles noon na nag-udyok sa kanya na bumaling sa espiritualidad. Noong August fourteen, two thousand nineteen, inihayag ng kanyang ina sa Magandang Buhay na natapos niya ang kanyang School of Discipleship At sinabi rin ng kanyang ina na magpapastora na siya. Si Yisha ngayon ay isang walking testimony na, na ang kanyang testimony ay tungkol sa talagang kahit ano pang mangyari, masaktan man tayo, bumagsak tayo, may mawawala na mahal sa buhay, ay isa lang talaga ang sasalba sa atin, kundi ang Panginoon lang at wala nang iba talaga. Sofia, si Sofia ay ang bunsong anak ni Nadia na isang K-pop fan din, katulad ng kanyang kapatid na si Yisha. Inilarawan ng actress ang kanyang anak na si Sofia bilang most beautiful girl at God's biggest blessing. Gustong ituloy ni Sofia ang karera sa performance arts at interesado rin siya sa pagmomodelo. Si Sofia ay anak ni Nadia sa isang aktor na si Baron Geisler, pero isang beses pa lamang nagkita ang mag-ama. At sabi ni Nadia sa isang panayam na ang anak niya na si Sofia ay hindi gustong magkaroon ng communication or relationship sa kanyang biological father na si Baron, kung saan sila lang ang nakakaalam kung ano ang kanilang mga dahilan. At tinanong ni Nadia sa panayam na worth it ba si Baron to be called a dad. Umabot sa seventeen or eighteen years na naitago niya sa publiko na may anak siya kay Baron, pero hindi naman daw niya ito itinago sa taong dapat nakakaalam, sa mga mahal niya sa buhay, sa anak niya at sa kanyang partner na si Boy Asistio. Sila ang walong anak ng actress. Hanggang dito na lang muna mga Meg, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!